Uh, ang ating gagawin ngayon ay magkabit tayo ng garter tayo. So, back garter ang ating gagawin ngayon. So, ang ating gagawin ngayon ay nabuo na itong back. Kumbaga, ipaliwanag ko na lang kung bakit ito binuo ko na. Kasi ang ating gagawing operation ngayon ay paano mag-garter at saka kung paano tayo uh, pagsaklubin ang front and back na back garter na pantalon pambabae ito. Uh, damit ito na uh, pantalon ito ng isang uh, babae na guro. Uh, ito yung ating gagawin ngayong ano, uh, pagbabahagi. So sa, sa likod buo na. Kakabitan na lang natin ng garter. At dito sa harap buo na rin. Pakita ko na rin sa inyo ang buo. At ito na yung hitsura sa harap. Yan, nabuo ko na yan siya, nasipira na. Yan, may zipper na siya. Yan, ganyan. So, buo na siya. Ang ano talaga, ang front. So, ngayon, kasi ang ating ano, assemble ay ano, side seam tayo, side seam. Tapos saka inseam para mabuo ang pantalon. So, ngayon, ang ating gagawin sa back garter, uh, yun ang ipakikita ko sa iyo, sa, sa inyo, mga kapadyak, ang pagbuo ng back garter. So, dito sa ating back garter ay meron tayong allowance dito na three inches. three to four inches ang allowance ko pag ako'y nagtahi ng back garter. So, kung halimbawa ay uh, ang back, ang garter ay, uh, ang pantalon ay may sukat ang baywang na thirty-seven, so magiging forty yon para dito sa back garter, dito lahat. Yung three inches dito natin ikakarga, dito natin ilalagay siya sa likod lahat. So ang ating gagawin ngayon ay ang ating gagawing sukat ay ganito. Ah, ano tayo, yung kukuha tayo ng sukat dyan na hanggang kalahati lang, hanggang kalahati. Yan, hanggang kalahati dito lang sa kalahati. Huwag natin sagad yan kasi pa, ano, gagarter tayo eh. So dito tayo hanggang, kahit magdagdag lang tayo ng mga uh, kahit mga half inch, yan, mga ganyan, one inch, mga ganon. Kasi depende ha, may one inch, half inch, may dito rin. Pero ako ngayon dito magdadagdag ako ng half inch. Yan, ganyan. Half inch ako.
So, yun ang aking paraan. So, mga mananahi, may kanya-kanya silang diskarte, may kanya-kanyang paraan para magawa ng back garter. So, ito yung aking paraan na kung paano ako magawa ng back garter. So, ito yun ang aking ibabahagi at ito yung panoorin ninyo at inyo, kung gusto niyo matutunan ito, ito yung paraan ko. So, ito yung aking, at ito yung ating gagawin ngayon. So, ang ating gagawin dito unang-una ay kung wala tayong, ano, wala tayong tawag nito, yung half foot o yung sa gilid lang ang may uka, uh, pakikita ko. So, kung wala kayong ganitong half foot, pwede naman itong natural foot lang, yung ordinary foot lang ang ating ilalag, ang ating gamitin. Uh, para siya mag, kasi titiklop natin ito pag ganyan eh. Sa, sa akin kasi, para hindi ako mahirapan dito, na gigiliran itong garter na to, eh, itong half foot ang gagamitin ko. Yun, yun, itong may uka ng, sa gilid ng kaunti yan. Yun, para naka-align na siya dito, kumbaga nag-guide na siya. So, itong gagawin ko ngayon. Uh, papalitan ko ito siya ng half na foot. Yan, papalitan ko ito siya. Pero kung wala naman kayo talaga, uh, dandahan lang. Kahit yung ordinary foot lang ating gagamitin, dahan-dahan lang para hindi siya uh, mahagip ang garter. Kasi pag nahagip ang garter, siyempre hindi siya mababanat. So, ito yung aking ginagawa. So, yung ating ano, garter, huwag natin putulin muna, ano? Kasi ating siyang pasadahan ng buong buo. Pag, na, pag nakuha na natin, napasadahan na natin siya buong buo, nabalot na natin siya buong buo, saka natin siya hilahin, saka natin trangkahan dito sa gilid, saka trangkahan dito sa kabilang gilid. Panoorin ninyo ang aking gagawin. Ganito tayo. Yan, ganyan ang aking paraan. Para hindi mahirap, para hindi ako, na, para sa akin madali lang. Ganyan lang ako magano, magawa ng garter. Yan. Dito. Ilawan natin kasi medyo madilim. Lagyan natin ang ilaw. Yan. Ito may guhit naman ako dito sa taas. So, yung pakain natin dito ay mga mga three eight lang. Yung mga allowance natin dyan pababa. Masusundan mo naman kasi may guide naman tayo dito yung guhit na ano, tawag nito yung sa sa waistband. Ito, ang ating pressure foot ay may guide din. So, hindi siya lalagpas doon sa hangganan na para hindi siya maano, mahagip. So, minsan may pagkakataon din na mahahagip yan, pero yun ay ano lang. Baga hindi laging nangyayari yung ganun. Kung sakali ngayon meron ma ma mahahagip man natin, yun ay ano lang, disgrasya lang yun. Kasi binubusog natin kasi dito yun eh. Kumbaga, hapit na hapit yung ditong waistband natin para makuha natin yung magandang pagkapakiring.
So kung maipit man siya dito, uh, medyo tastasin na lang natin. Kumbaga kasama yun sa ating trabaho na may mga error tayo, may pagkakamali. So wag, wag nating isipin na yun ay ano na, hindi na magandang resulta sa ating gawa. Hindi, kasama lang yun sa ating mga ginagawa na mayroon tayong kaunting pagkakamali. At sa lagi-lagi mong ginagawa na, yung mga pagkakamali kasi, lesson to learn kasi yun, yung mga mali na nagawa. Katulad nito, dandahan lang ako. Kahit, kahit na mayroon akong guide, na yung aking pressure foot ay may guide na yan, pero nagdandahan lang ako. Para, kasi ito yung aking naranasan, uh, nagmamadali ako, nagkaroon ako ng mga uh, pagkaipit dyan, kasi nagmamadali ako masyado. So para hindi maiwasan yun, ang pagkakamali dyan na maiipit, so nagdandahan lang ako. Ito ngayon yung aking natutunan sa aking pagtatrabaho. So yan. Kaya ko sa, ano, kasi binabatak-batak ko rin ito para hindi ma, ano, hindi siya malagpas dito. Kumbaga, pagdating dito sa dulo, yung panel ay magkaparehas lang siya. Hindi siya napakainan ng husto. Hindi nakakain ng pressure foot. Kasi pag uh, madaliin natin yan, minsan nakakain yan at pagdating dito sa dulo, nag, nag-unbalance na yung ano, itong dito, pagdating dito, minsan nagdiferensya na ng one-fourth. So medyo pangit tingnan yun, saka nakakadagdag ng ano yun, uh, hindi magandang pagkakagawa. So, ito na, oh. Dahil napasok na natin, yan, saka natin hilahin dito. Yan. Yan, pag nahila na yan, yan ganyan. Kasi may tanda naman tayo dito eh. Yan, oh. So, saka natin siya trangkahan dito pag na, ano na natin. Yan, ganito ang gagawin natin, trangkahan natin. Yan, dandahanin lang natin dito, baka lumagpas naman yan itong hila. Maghihila na naman tayo palabas. So, magdadagdag trabaho yun. So, ingat-ingat lang. Mga ganitong trabaho, ingat-ingat lang tayo. Yan, ganyan, oh, na ano na, na pasadahan na natin. So, yan, ganyan lang siya. Sa, ganon din dito sa kabila. Ganon din dito sa kabila. Oh, yan, yung ating, ano, yung ating guhit doon sa may gitna, hanggang doon lang. I, dito rin natin itatapat ang ating kwan. Ano, yan, oh, yan ang guhit natin, oh, sa gitna. Yan dito sa gitna na to. Yan din ang ating tatapatan ng gilid ng ating ginagawang pantalon. Yan. Yan natin itatapat para ano siya. Baga na nakuha natin yung eksakto nating sinukat.
Yan. Saka natin trangkahan dito. Yan. At kapag natrangkahan na natin yan, banatin natin pa. Ayan, ganyan, oh. Ayan, maganda pagka-puckering, di ba? Oh. Oh, saka natin ito pasadahan. Pwede natin di, hindi na rin palitan ito, pero papalitan ko lang. Kasi tuloy-tuloy na yun eh. Itong ginagamit lang tayo ng pressure foot na half foot dahil lang doon sa may gilid para hindi siya maipit. So ngayon, dahil uh, tapos na natin yung pagtahi sa gilid, balik na natin yung ordinary foot na, na normal para magpasada na tayo dito sa gilid. Kaya unang-una sa gilid tayo muna. Yan, ganito. Meron tayong half inch kasi dalawang pasa, pasadahan natin ng dalawa ito. Magano tayo ng half inch. Yan. Hilahin na natin para lapad-laparan natin yung tahi. O, o baga dalang-dalangan natin ng kaunti para hindi siya ano, kasi sumisinsin lalo yan kasi garter to eh. Ito, saka natin hilahin, banatin natin to. Yan, saka natin banatin. Yan. Sagad na natin yung banat. Yan. Hindi na tayo mahirapan dito sa kabilang dulo mag, ano, magpigil dahil hindi nga natin pinutol. So, kailangan talaga wag putulin ito muna itong dito sa kabilang dulo para pag hila natin sa garter ay hindi tayo mahihirapan. Magandang pagkahawak. Hindi po ba? So, ganito. Pasada na natin sa pangalawang pasada. Dahan-dahan lang muna. Habang wala pa tayong nahawakan. Pag may mahawakan na, saka na tayo bumilis. Yan, may mahawakan na tayo. Yan. Yan. Ngayon natapos na natin ito, nalagyan na, napasadahan na natin ng dalawang beses. So, saka na natin ito pwedeng putulin dito. Yan. Yan. So, pwede na natin putulin. Dahil, pag, dahil naputol na natin, ay pwede na natin siyang ilagay ang ating front panel. So, ganito lang kasimple yung aking paggawa o pag, uh, paggawa ng back garter. Ganito lang kasimple. So, para talaga naninigurado ako na hindi mag-unbalance dito sa taas, ang unang-unang kong ginawa ay akin itong linalak muna bago ko pasadahan yan eh. Lalak ko muna dito sa taas. Kinang, kailangan kong pantayin muna. Naninigurado ako dyan para walang unbalance, kumbaga. Dito, linalak ko muna. Tapos linagyan ko pa ng guide dyan para half inch talaga yung aking pakain. Yan. Kumbaga, sigurista ako eh, kumbaga. Para yung aking pakain ay hindi naglalaki, hindi rin nagliliit. So, nilalagyan ko muna siya ng lock. Kumbaga, ini-stinach ko muna dyan para siya ay sigurado na hindi siya makakawala. So, ganun din dito sa kabila. Lagyan ko din siya ng, ano, lagyan ko din siya ng lock. Lalak ko muna para sigurado na hindi ako lalagpas. Yan. Lalak ko muna. Yan. Okay. Diba? Saka ako magpapasada buhat sa baba. Saka ako magpasada dito. Buhat sa baba. Yan. So, pasadahan ko muna to. Saka pakita ko sa inyo yung pasadahan ko ito. Okay. Para makita ninyo kung ano resulta ng ating paggawa ng lock. Yung ating siyang ni-stinach yan sa taas. Kung nagpantay ba. So, dito pa lang mga kapadyak, dyan pa lang banda, atin ang titingnan, eh, atin ang ituwid. Banatin natin, tingnan natin kung wala bang nagluluagan. Kasi pag meron, di, siyempre, konting pakain yun. Kung mga may, may mga one-fourth na medyo lubo, ay pakain natin. Pero ito'y wala man, uh, tuwid man siya, diretso, pantay man ang kanyang pagbanat ko. Pantay naman hanggang taas, parehas naman yung laylay. So, hindi ko na siya binabanat. Basta inaalalayan ko na lang yung pakain niya, yung takbo niya.
So, ganyan, ganyan tayo mag, ganyan, ito yung aking paraan. Paraan ko lang ito. Sinasabi ko na na bawat mananahi may kanya-kanyang paraan at itong aking paraan, ito yung aking binabahagi na gusto ko ring matutunan sa mga ibang mananahi dahil simple din lang naman ito ang aking paraan. Hindi mahirap, madali at may kasiguraduhan din na ayos ang ating ginagawa. Yan. Kumbaga, isa ito sa mga paraan na baka sakaling magustuhan ng mga manonood. So, ito na oh. Wala tayong pagdating hang dumating na tayo dito sa taas, wala namang paglobo-lobo o may kaunting banatin tayo ng husto. Kumbaga, okay naman yung ating ginagawa. Yan. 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 So, pati dito sa kabila, atin din ito siyang anuhin, pasadahan dito hanggang baba. Yan. Tapos pagdating sa baba, ikot tayo dito sa ikot tayo dito sa may inseam. Yan. Paikot tayo hanggang sa matapos tayo dito sa may kabila. So, ito yung aking paraan na aking ibinabahagi sa mga baguhan, mga, mga mananahi. Dahil sa mga datihan ng mga mananahi, alam kong may kanya-kanya na kaming mga paraan sa mga paggagawa ng ganito. Ito ay binahagi ko lang ito para sa mga baguhan na gustong matuto. Kung baka ito yung baka magustuhan niya itong aking paraan, eh, di, dito ka na rin magpermanente. Kasi isa din ito sa mga simpleng paraan sa pagkabit ng mga garter, ng back garter. So na, sana na makukuha ninyo itong aking ibinahagi at para naman sa mga baguhan pa sa aking channel na hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe lang po, share and like. Dahil itong pag-subscribe ninyo sa akin ay malaking tulong din po ninyo ito na naibigay sa akin. At uh, sa inyong lahat ng mga sumusubaybay, mga tumatangkilik sa aking mga pagtuturo, mga pagbabahagi ng kaalaman tungkol sa pananahi, ay maraming salamat po.